Pangako sa Ilog,
Pangako sa Ilog na
Pangako ko sa ilog.
sasama ako sa tree planting ng San Miguel Corporation.
tuturuan ko ang aking mga kasama sa bahay na huwag magtapon ng basura at siyempre, dapat ako ang manguna.
Pagsasabi ko po sa aking mga kapitbahay at aking mga kababaryo na sana alagaan namin itong ilog ito dahil po ito ay pinangunguhanan ng maraming kabuhayan.
Nung una, itong Pampanga River na ito, mabagal ang daloy ng tubig. Kasi mababaw, sir, eh. Yung ilog, pagka nagbaha, may kasamang lupa yan eh. Kaya bumababaw ang ilog.
Eh, unti-unti po tumataas ang high tide. Eh, hanggat sa ngayon po, eh, lumulubog na ang aming barangay. Eh, pati po palaisdaan, pati po mga tanimin ay nasisira.
Malaking pasasalamat ko sa San Miguel Corporation at dumating kayo dito. Malaking tulong na yung tambak na to dahil yung pinapasukan ng tubig, naharangan siya. Kaya kung dati medyo hindi ka masyadong makatulog ng maayos, pero ngayon parang komportable ka sa pagtulog dahil nga kitang-kita mo na yung tubig na rumaragasa, nahaharangan ngayon dahil nga sa nangyaring natambakan ngayon.
Pangako sa Ilog, sasama ako sa tree planting ng San Miguel Corporation.
Pangako sa Ilog na tuturuan ko ang aking mga kasama sa bahay na huwag magtapon ng basura at siyempre, dapat ako ang manguna.
Pangako ko sa ilog namin, pagsasabi ko po sa aking mga kapitbahay at aking mga kababaryo na sana alagaan namin itong ilog ito dahil po ito ay pinangunguhanan ng maraming kabuhayan, isda at kung ano-ano pa. Sama-sama nating mahalin ang ating kailugan.